Hello mga kabis, mga kabisaya. Uh, regards ko sa inyong tanan. Hello po sa lahat ng mga subscribers. Good day po sa inyong lahat. Meron na naman akong gustong i-share sa inyo, and this is all about a P P P O E setup. And I believe na ito ay very useful para sa inyo. Yung may mga setup na P P P O E, mas lalong-lalo na nung nasa mga malayong lugar ang network nila. And this is very advantage po kasi wala namang bayad yung Telegram kung i-install mo sa phone mo. Ang importante lang is makakreate ka ng account sa Telegram at pwede mo nang i-set up ito sa iyong MikroTik router. At doon, pwede na siyang mag-notify sa phone mo kahit saan ka man. Basta meron ka lang internet. Sa Telegram mo, bes, pwede siyang mag-notify sa'yo if yung client mo is naputol yung connection niya. And mag-notify naman siya once your yung connection ng client mo is bumalik na. And so, kung nagustuhan mo ng idea na, na ganito, just follow until the end of this video and I'm sure na makukuha mo ang same setup gaya nito. Telegram script is ilagay ko na lang sa baba sa description at kayo na bahala mag-download. Okay mga bes, first thing we should do is we need to download a Telegram dito sa ating P C. I-search nyo lang sa browser, Telegram download. After mo download, install nyo na agad yung application at gawa ng account sa Telegram. And nakagawa na rin ako ng account sa Telegram ko. So, next step we should do. So, patapusin na lang natin tong download. So, ayan. So, in-, install nyo yung Telegram sa P C nyo. Tapos, when it's done, create kayo ng account. And pagkatapos mag-create ng account is gagawa na tayo ng new group. So, meron ako account. So, new group na. Ayan. So, para sa akin, yung pangalan ng group ko is R C G B. Next. So, next is i-add natin si I D bot. Para makuha natin sa kanya, ibigay niya sa atin yung chat I D natin. So, next is hanapin natin si BotFather. So, tutulungan tayo ni BotFather para makakreate tayo ng robot. Ito yung magsisend sa atin ng notification sa Telegram sa phone natin. So, gagawa tayo. Uh, type lang natin slash start. Then, hanapin natin si new bot. Ayan. So, mag-create tayo ng pangalan ng bot natin. So, para sa akin is O B five. Ano, lagyan natin ng bot dito sa may unahan. So, importante guys, mayroong bot na word.
sa pangalan ng bot mo. So, bot O B five. Then next is hingi naman siya ng username ng bot mo. So, para sa akin is O B five bot. So, lagyan mo rin ng bot sa huli or sa unahan. So, ngayon, kopyahin natin ang A P I na to and i-paste natin doon sa Telegram script. So, meron na ako ng Telegram script. So, ilagay ko na lang ito sa description. So, ilagay natin dito sa local bot. Dito, paste. Yan. The next is, kunin naman natin yung local chat. So, dito natin mahanap ang local chat. Balik tayo sa, uh, group natin na ginawa natin, yung R C G B. Ayan. Then, type natin dito sa baba, slash, kasi na-add na natin si I D bot. So, type tayo dito sa baba, slash, uh, get group I D. Get group I D. Yan. Then, hit enter. Yan. So, ito na ngayon yung group I D natin. So, kopyahin lang natin to. Importante guys, merong negative sa unahan before sa numbers. Kopyahin natin. Kasama na yung negative sign. At input natin dito sa local chat. Ayan. Then, kopyahin natin to si local bot at lagay din natin dito sa on out. May local bot din dito. So, dito, paste natin dito. At kasama na rin yung local chat. So, importante, mayroong negative sign sa unahan. Ayan. And, so ngayon, kopyahin lang natin tong on login script. Copy, then, i-paste natin doon sa P P P O E profile. Ayan. At para naman sa on down, kopyahin natin tong script, Telegram script para sa on down. Copy and paste. Ayan. So it's done. So pwede na natin ito, pwede na natin itong i-apply. Then okay. So ayan. So to try natin kung effective ba yung setting natin. So mag-install kayo ng Telegram sa phone nyo. And ilagay nyo lang yung account na ginawa nyo sa P C. And hanapin natin yung group na ginawa natin, R C G B. Ayan, R C G B. And i-clear lang natin yung history.
Ayan, para malinis tingnan. Ayan. So, tingnan natin dito. Ah, i-add natin mun-, i-add muna natin yung robot na ginawa natin. So, type natin dito. Lagyan natin ng at sign at and Obify bot. E I. So, ayan. Lumabas na yung robot natin. Click. And check. Then, click add. So, ayan na. Andiyan na yung robot natin. So, try naman natin ngayon. Test tayo. Try natin i-disconnect si... Disconnect natin ngayon si Bonita. Disconnect. Ayan. So, ayan. Nag-notify na. Sabi niya na connected na daw si Bonita. Pero hindi niya na notice yung pagka-disconnect ni Bonita. So, i-try natin ulit. Disconnect. So, ayan. Nag-send siya ng disconnect notification. And once na nag-resume yung connection ni Bonita is nag-send din siya ng resume notification. What if ito si Marsim? Eh, so, ayan. Sabi niya, connected na daw si Marsim. So, disconnect natin ulit. Uh, disconnect. Ayan. Sabi niya, disconnected daw. Tapos, nag-reconnect si Marsim ulit. So, ganun lang guys. Ganun lang kadali mag-add ng script dito sa P P P O E profile. Wala na, wala na tayong ibang gawin dito, kundi i-add lang natin yung script ng Telegram. So, i-add lang natin dito yung, uh, script ng routes natin para sa mga clients. So, assuming na ito yung existing settings mo. So, ang gagawin na natin is ilagay lang natin sa baba yung Telegram script.
Ilagay natin yung Telegram script sa ibaba ng existing, uh, setup mo. Like for example, ganito. Merong existing na set setting para sa queues. So again, try natin ulit kung effective pa rin ba. So open natin to. Uh, open natin, clear muna natin history. Yan. Clear. Tapos open natin tong queues. Yan. Tingnan natin dito sa baba kung naapektuhan ba yung queues kasama with, uh, Telegram script. Pero I'm sure hindi guys. Working pa rin yun. Yan. Then makikita nyo dito sa queues is lalabas yung, uh, bandwidth ni Bonit, uh, Marsim. Ayan. Diba? So okay lang siya. So try naman natin si Marsim. Ah, si Bonita. Disconnect natin si Bonita. Yan. Disconnected. Then reconnected. And lumabas na rin siya dito sa queues natin. Yan. So ayan mga kabes. Uh, from start to end, yan na lahat yung setup natin para sa Telegram notification. Kung sa tingin mo nakatulong it- ang videong ito para sa iyo, please subscribe to my channel and stay tuned lang kayo mga bes, kasi gagawa pa tayo ng maraming video na informative gaya nito na sa tingin ko makakatulong din sa inyo. Okay, yan lang muna mga kabes. Maraming salamat and thank you for watching.